Bulaga.
Yan, may sali-saling bata oh.
Bulaga. Yan yan.
Kiss daw, kiss. Oh, ayan mga ka-dragon, tignan niyo naman ang naggagandang mga ladies and gentlemen.
Yung kwan pala yun. Oh, hawakan niyo.
Tignan niyo naman yung hikaw ni tita. Oh.
Thank you. Hello guys! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan guys, ngayon is mag-unboxing tayo. Yay!
After From ma'am, ano, ma ay sis. After ilang years? Years.
Yay!
Yay!
Sobrang happy nila. Happy, happy po, charot. Kasi ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng Balikbayan box.
Matagal-tagal din.
Ayan. Pero may mga paparating pa tayo, mga one, two, three, four, five, six. Tag-isa daw silang box. Ayan, thank you so much po, Sis Deb. Ayan, thank you so...
Oh, yan.
Okay.
Anong bilhin mo? Eat! Bulaga.
Yan, may sali-saling bata oh.
Bulaga. Yan yan.
Kiss daw, kiss.
Itong isa naman.
Doon ka na, bebe.
Marika na dito. Tulo na yung laway. Nung nag-open boxing tayo, tayo lang ini may dalawang bata.
Anong bilhin mo? Ayan, thank you so much po kay Sis Bev from Washington.
Yes, salamat po, Sis Beb.
Maraming salamat po. Thank you po sa blessing.
Super happy na naman ng ladies and gentlemen.
Thank you, thank you po.
Okay, open na natin. Ah, si...
Ay, matinag dati ini, ini. Ako naman mag...
Sa susunod naman daw si Auntie Pasi.
Kaya mo magsawa ka, di ba, sa ano, sunod.
Ah, ano na, yan yan.
Yata mabuksan na.
Anong hula niyo?
Sana puro dilata.
<laughs>
Damit naman sa damit.
Kala mo nung sabi niyo.
And then, syempre kahit anong panglaman niya, thankful, thankful pa din
Kahit ano eh.
Thankful pa rin.
tayo kasi blessing.
Cellphone mo.
Ay, nakita ko na. Na, na, na. Ulo na yan, be. Gaya. Ulo, ulo na
Ay,
Yan, yan.
ulo na kin Marcel.
Ako pala six Jay, jay, jay.
Ay, ay.
Ah, kay din sa ano.
Antayin pa mo, ante. Bago
Na, wag. Ay, Auntie Ligaya!
Yan, yan. Wow!
Yun! May abroad.
Ay, Pinas to.
Eh, mukha muna kaagad. O, dito muna. Ay, sa kubo to.
Ang gamit sa kubo.
Oo.
Uwe.
Siyempre, eh, kung galing sa balikbayan, eh, gamit sa ano.
Sa kubo!
Yay!
Yay!
One point!
Wala pang sa bang bahay, kamo yan.
Ayan, ang gaganda. Oh, polo. Yay!
Yay!
Yay! Polo pang babae.
Yay! Kanyang yan.
Excuse me.
Yang!
Yang!
Makigulo kami dito, hindi ko pa ma. Hmm, pang-vlog.
Ne?
Ano sa gaya?
Yang! Na, naabot mo na!
Ganyan, ganyan, baka malanghap na yung ano.
Pang-black. Ay, pang... Oh!
Kamukha ni Auntie, ano, ah, kay J J.
Kamukha ni Gigi.
Nako.
Mine ko na yan, red, maroon.
<laughs>
My Huni and me.
Okay, Tiligaya.
Oh, yan po mag-apply ng trabaho.
Oh, kami.
Oh, yan, yan, yan.
H M.
Malanghap niya.
Dito ka si ate umay dito lang.
Mag-opisina ako. Walang para sa'yo yan.
Ate, ganun na
Para surprise.
Oh, wow.
Oh, palda.
Palda.
Kamukha ni auntie kasi.
Magaganda ang tela.
Hindi ako ng pala.
Oh, kamukha niya.
Okay.
Yeah.
Pangalan, oh.
Oh, ganda ng mga pantalon, no?
Wala, ito kasi ito.
Wow.
Baka may mga name yan. Tignan mo rin, baka mayroon tayong pangalan dyan.
Ito. Tama, tama naman.
Pag wala, wala. Ay, yung hindi lang natin masuot, guys, pamigay natin sa iba.
Oo. Siyempre, sina kan muna. Ladies and gentlemen.
Chenemenemen.
Gentlemen muna.
Ay, Diyos, nag-iba. Ito pa, oh.
Oh, pang vlog.
Ay, akin na lang sombrero.
Sombrero.
Ay, maganda yata yun na dress.
Kay auntie pa si maliit.
Ay, ganito ligaya to kasya.
Blazer.
Nung isang araw.
Nahilo ako sa amoy.
Thanks. Ay.
Baba daw, oh.
Ay, meron pa rin!
Ay, nakaset.
Uy, set pala eh.
Uh, yes, marami kaming pang ano sa...
Isara mo nga yung pinto kasi, oh.
Yan! Ang kulit! Marami tayong pang madulas.
Ay, maganda yung tela niya, Ping. Oh, madulas. Pang kay Ping yata to.
Nike yata yan.
Oo, oh,
Hmm, siyang yang peng.
Ay, pinara pinarabawan da.
Peng ay.
Sunset. Daan din ka rin ng daan, oh.
Oo, oo.
Try mo na to, Ate Ligaya. Ay, Diyos!
Christian Masamba.
Yung puti sa
Yang kamukha.
Ay, meron pa oh.
Yay!
Apat pala to.
Isang set siya.
Ay, malaki to paliit.
Oo. Yay! Favorite na
Yay!
Laman na yung
Di ba, di ba ano lang
ni ano.
kubo.
yung po, ano, pang native lang yan. Pang ano yan, oh, pang bahay namin yan, ah.
Hindi ah. Pwede rin sa, pwede rin yan sa ako eh, mga bisita.
Pang bagong bahay.
Yay! Palda ni Yang Yang.
Yay! May dilata si Popot! Yay!
Yay! Ano yan, Teng?
Ayan na, pinakaantay.
Ay, taran, tan, tan.
Yay!
Taran, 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 nakakita na ng spa.
Kimot na, kimot. O di, ano, may dilata, may damit. O di, tamang-tama yung hula niyong dalawa.
Oh, may chocolate pa!
Chocolate ni Yang Yang manan!
Yay!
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 Ay, Yang Yang, nadadamay na kami sa'yo.
Favorite ng bayan!
Yay! Spam! Yang Yang!
Yay!
Spam.
Ano ba? May dilata pa! Ano ito?
Pineapple juice.
Ah, no sugar added.
Ay, no sugar.
Ano mo, baka isa
Baka madagaan ay yung paa niya kung mababa pa.
Yan.
Yay!
Yay!
Popot! Dami naman popot ah.
Mm-mm. Ito, kay Auntie Paseng.
Pagsamba. Yan. Ano kamukha ng tipasin?
Yan, kamukha niya ng kulay.
Naku, walang kabukas ang tiligaya.
Meron na kanina.
Parang puro pang babae. Babae.
Yun.
Binik.
Babae man tayo.
Si Yang Yang, wala pakialam. Hmm, la, sige. Yang Yang.
Ay, isa maabot niyo yung basagin ko yan, ha?
Yang Yang.
Ah, nagtulong siyang yang.
I, I like that. Cookie. Nine cookie.
Oh, pangtulog yan, Tiligaya, para makaisa pa.
Auntie Ligaya.
Hilo ako.
Bakit?
Yan yun, oh.
No?
Uh, arok din.
J D, doon.
Yay!
Yay! Oh, may ito guys, may gagamitin kami sa kubo.
Woo! Kompleto na.
Marami na tayong
Oh, yeah!
Yes!
Tanong kaya kung tingnan na kita.
Hindi na kami mag-mine. <laughs>
Sorry po.
Ganito kasi yung minamine-mine namin.
Wow!
Wow! Thank you so much po!
Yay!
Yan, ito kailangan din, kailangan din kasi namin ito sa bukid, sa kubo.
Bawal sa uling.
Wow! Sabi ni Yang Yang. Wow!
Yay!
Say wow nga, Yang. Wow!
Marami na tayo gamit sa kubo.
Hindi na tayo nag-awit-awit.
Yay! Kay Popot!
Oh.
Ah, pang ano yan.
Wala Ngayon kang Tiligaya, paborit niya yung mga ganyan.
Naalala ko yung dati ay.
Yo!
Tagan nga.
Hanggang ngayon, di masaya?
Oh. Mm. Irban. Irban.
Oh, herban yan. Sige, isuot
Eh,
Irban ba yun?
bigay mo kay Saysay.
ante, pag nagsamba ka, ante.
Oh, ganon. Tas dito.
Baliktad.
Para ka nang si Kuan. So, kung man nagsambay Ay, pero ba nagsamba?
Baliktad pa ganun na. Ay, ano pala ito eh. Oh, sombrero.
Ay, herban yan eh.
Okay. Irban ako?
Magbibigayan tayo ng blanket. Ito cute to.
Na, irban ba mo kita? Para ka punta.
Oo. Ay, herban. Yan, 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 yan.
Yay!
Oh, yan na, yan na.
Ano to?
Panko.
Pangko.
Parang ano, pango.
Pancake.
Oh, noodle. Ay, kwan, pang sopas. Yan, magbili tayo ng pa, ano, macaroni.
Stock niya sa kubo.
Macaroni.
Paano ko sana kasi stock mo ang sa
Yan,
Kanino to?
kubo, ano?
macaroni.
Kaya mo ito?
Hmm.
Kaya nga, may cabinet na ano.
Ay, ito.
Ano, Yang?
Parang
May napili ka na, Yang?
Parang sila ay nagkakana.
nag-abot din siya.
Yay! Kamu dali.
Yay! Ano yan?
Yay!
Ikaw nga, Yang.
Chicken noodles.
Yay!
No, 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 hindi sarap.
Parang nung last unboxing namin, wala pang yan yan. Ngayon, meron na.
Tsaka J D.
Tsaka J D.
Tas J D.
Oo, oo, nalaglag.
Ay, ito kay
Popot! What's this? Oh.
Yan!
Bakit yun? Ano ba sila?
Mm-mm.
Yun lang yun. Huwag lang.
Nagatimpla yata.
Nagbigay na siya ng maraming jacket para palitan na lang natin mga singko side. <laughs>
Yung mga pangkuhol natin.
Mga mangkol na.
Bago ba naman nakasimba
Masyado na, masyado nang na-endorse yung Cinco side.
Oo nga, wala man lang palibreng ano, pangkuhol si Cinco Side.
Hawak ko ito.
Hindi pa kasi nakikita siguro ni Cinco sa iyo.
Ito maganda.
Malay mo, mag-trender eh.
Malamig. Malamig
Bukbuk mo galing.
Oh.
Yay!
Hindi nata.
Auntie Ligaya, kapyo.
Oh, ito maganda. Oh, sa buntis.
Itong buntis. Ang buntis buntis.
Mm, buntis yun yan. Oh, kahit eh, oh, pang sayaw.
Oh, pang second uh, pan, buntis.
Ay, huwag mo ilaglag. Ay, pwede yung pang ano mo ate, yung gina-parent mo.
Idagdag sa kwan.
Opo, tayo, ma?
Wala tagide.
<laughs>
Dilata.
Ito na yung, ito na yung sa kanya, yung sombrero kinuha ko.
Ay na! Ikaw.
Yang yang.
Ano kaya ito? Hulaan niyo kung ano to?
Ah, headphone.
Ikaw. Ikaw.
Eh, ay,
Sarah!
Ah,
ikaw.
Ah, may mga newspaper.
Sabi ko ikaw.
Yan. Yan.
Eh, meron yan dito pa yung nilalagay. Akin na nga lang yun, ilagay
Meron na?
Baby oh.
dito. Sa may kon ko.
Oo.
Yung alin?
Yan, wala akong ganito eh.
Punta tayo sa Disneyland.
Ilagay ko sa uniform ko.
Ah, kaganda oh. Ay, kaganda.
Oy, yung Dan, pang bahay.
Ay, kaganda pang beach eh.
Dahil yung sinampay doon. Na, yung mga nilabang namin.
Wala, si J B, iwan mo ah. Ay, akala ko.
Ang kamukha ng Tiligaya yan.
Dito kay Dren.
Ay, ito maganda.
Ay, napansin ba oh.
Ito kay Tita Pe. Hindi, dito, baka lang, ano na nga eh.
Namoy niya, oh. Yung nag-augaw yung sa ito.
Oo, oh, kamukha ni J B oh.
Eh, tagasalo kami tatlo guys.
Ano, ante?
Sige, pumulo ko.
Ito pwede pang pwede pang kulong to, tapos kunan mo lang na may maong akong kunan eh.
Marami ka nang napili, ante?
Ganda
Oh.
Hmm. Puti man yan.
Oo.
Ito, ito kay Daw. Akin na lang yung
Hindi na naman. Wala kang choice.
Ipis.
Ay. Uy. Ang gabi man yata ito.
Hmm.
Panglog mo.
Mag-cycling ka.
Ano ba maganda?
Tsura na yan yan, oh. Yang, dali.
Ang tawag lang kasi.
Yang, yang. Anong napili mo, Popot, ha?
Ito kay Inay.
Guys.
Oh, yan, oo. Oh, diba? Bagay.
Tanggalin ko yung damit mo. Oy!
Ikaw nga, ante, pa sa suot mo nga.
Akin yung puti dyan na ano na yung may blue. Yan, may blue.
Yan.
Hindi, kang Tiligaya na, Violet.
Hindi! Ay, siya. Yung may blue. Yung violet.
Wait lang. Ang Tiligaya, sukat mo ito ang Tiligaya, oh. Para makita rin na nagsuot ka eh.
Ha? Yan o. Yan.
Ah, talagang, talagang kamukha mo,
Oo, leggings. Eh, no, tama lang, ante.
Ha?
ante.
Yan, ante.
Tama lang.
Oo.
Ito maganda pang
Oh, diba?
Hindi.
dagat ko.
Sana. Itim? Hindi ako itim.
Ano ko?
Ang gabi?
Ah, tiba sila ko rin.
Tingin.
Hmm, diyan.
Ay, pula. Kanino itong pula?
Ante, ligaya.
Ma mahaba niyan?
Ay! Si Yang Yang, oh. Sige, sige. Sige. Wala. Kalikot talaga tong batang to, eh.
Ano?
Talaga, wala kang katulad.
Ito, oh.
Sige, tawanan ko to ka lang.
Hmm.
Tingin.
Oh, yan naman. Hindi kaya mo daw?
Nakatupi na sila.
Oh, ayan mga ka-dragon, tignan nyo naman ang naggagandang mga
Yung kwan pala yung
Oh, hawakan niya oh.
ladies and gentlemen. Tignan nyo naman yung hikaw ni tita.
Thank you, thank you.
Oh, pak.
Thank you kay Ma'am Basta Ma'am Deb.
Ma'am. Beb. Beb.
Deb!
Oh, maganda nga ante, bagay sa'yo eh.
Oh, Ma'am Deb.
Oo. Pang night.
Kay Sister Deb, yan. Thank you so much po.
Ante, pwede yan sa ano, beach.
Ikaw, Yang, anong napili mo? Oh, may pangbuntis pa, oh.
Oh.
Kaganda yan, aw.
Oh, yan. Mga itsura. Ah, daw buntis.
Grabe yung bunga mo.
<laughs> Yang, Yang. Gusto magpasok niya yan sa loob.
Ilagay mo na nga.
So, ayun guys, ayan, thank you so much po dito sa aming mga bagong damit.
Yes. Thank you so much, ma'am.
So, thank you, Ma'am Deb. Ano?
Deb.
Ah, Je- Deb.
Marami na akong nakuha.
Deb. Ma'am Deb.
Ma'am Deb, oh, ang dami namin napili.
Ma'am Deb, lalo na ako Ma'am Deb.
May mga pansamba na tayo.
Sa daming nakuha ng Tiligaya, Ma'am Deb. Favorite niya lahat.
Kaya, thank you, thank you so much.
So, ang ganda pa ng hikaw.
Makidlatan ka dyan, te. Ante daw naging tomboy ka na. <laughs>
Ayan guys, hanggang dito na lang po ang ating masayang episode. Ayan, thank you so much mga ka-dragon. Ayan, subscribe po kayo mga kadri, mga, subscribe po kayo mga ka-dragon. Ang ating subscribers is maangat na maariba.
Umaariba. Yan, salamat po sa mga bagong ano.
Sana hindi mabali.
Thank you po, Ma'am Deb.
Salamat sa ating mga bagong subscriber.
Ayan. Yung mga bago nating subscribers yan, thank you so much. Ayan, so yun na.